Maayong adlaw. For today's video, another tutorial na sad ta. Paano gumawa ng YouTube channel. So, unsaon din nato daw paggama og YouTube channel. So, ingon ani rin ni guys, sayon ra kaayo. So, adto ta sa YouTube. So, dapat guys, nakalagin ninyong email sa YouTube. Dayon ay nakabutang diha create channel. So, inyo nang i-click ang create channel guys para makagama tag YouTube channel. So, pag open ninyo, mao ninyo makita guys. So, picture, dira, mag-add mo diha og profile ninyo. So, diri sa name, diri ninyo ipangal unsay pangalan ninyo sa inyong YouTube. Ibutang lang ninyo na dira. Kung unsay ganahan ninyo ipangalan. So, save lang dayon ninyo. Pag human guys, so pag human ninyo nagbutang tanan, dayon i-click dayon ang create channel. So, mao na to guys. Nakagama na mo YouTube channel din. Pag adto ninyo diri, pag save ninyo ato mainani na dayon ninyo ang inyong YouTube channel. So, nakabutang na view channel. So, i-click ninyo ng view channel. So, mao na ninyo makita guys. Pwede na mo maka-upload dira og mga videos ninyo. So, that's all. Salamat kaayo.